Good evening mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. So ang dami nga nagtatanong kung kamusta nga daw ba tong tripod na nabili ko at ang dami nga nag-message sa akin. Well, honestly, sobrang nagustuhan ko talaga tong Ulanzi kaysa dun sa nauna ko nabili na tripod. Yung una kong tripod, apat yung paa, pero eto nga is tatlo lang. Pero alam niyo ba, kahit tatlo lang yung paa niya, napaka-stable niyang gamitin. Tapos kahit siguro madulas yung sahig na paggagamitan niyo neto, eh okay lang kasi rubberized na yung pinakailalim niya. Kaya naman plus points nga to kasi yung dati kong tripod walang ganun. Yun nga lang, nabababaan ako sa height niya, hindi kamukha nung una kong tripod na medyo mas mataas. At para nga mas stable yung paa niya, meron nga siya dyang iniikot sa ibaba. Isa sa mga nagustuhan ko dito kasi napaka-stable niya, pagka ginalaw ko siya, mabilis siyang makabalik sa dati. At dito naman sa pinaglalagyan ng cellphone, pwede nga rin tong pagkabitan ng camera at ganito nga lang kinakabit yung cellphone. Tapos na-adjust nga rin pala to pagka gusto mong nakahiga yung cellphone mo. Yun nga lang ito, hindi ko siya naiikot. Yung isa ko kasing tripod, naiikot ko yun. Pagkatapos, ay nag-unboxing naman ako nitong microphone na in-order ko, itong Hollyland Lark M1. Sa packaging, napakaganda ng packaging niya at secure talaga. Yun nga lang, itong na-receive ko is factory defect. Grabe, sobrang excited ko pa naman sana sa microphone na to kasi ang ganda talaga ng reviews nito at isa nga to sa mga recommended na wireless microphone. Meron na kasi itong noise reduction at kung isa ka nga affiliate at saka content creator, maganda to kahit nag-voice over ka sa tapat ng electric fan, eh okay lang. Pero buti na lang talaga, napakabait ng seller nito, pumayag siya na i-refund ko, kaya naman naisoli ko na to kanina. Ang price nga pala nito is 3,600 pero dahil may voucher ako, nabili ko na lang siya ng 3,350. Tips ko nga lang din, pagka umu-order kayo online, wag niyo pong sisirain yung waybill. Tulad nga nitong ginawa ko, nasa ilalim yung binuksan ko, kaya naman hindi nasira yung waybill niya. Tapos pagka ganitong mag-unboxing kayo, videohan nyo para meron kayong proof na merong damage yung dumating sa inyo. Kahapon pa nga ito at pumunta na nga dito yung ate ko kasi pinakuha ko na sa kanya itong mga bibigay ko sa mama ko, pati na nga rin sa kanya. Yung cabinet ko nga pala dito na dinikitan namin ng sticker, binigay ko na sa mama ko at ito namang dish rack ay naibigay ko na sa ate ko. Medyo marami-rami nga itong nabigay ko sa mama ko, yung luma kong plancha, yung lagayan ng bigas, pati na nga rin yung knife set. Nag-i-start na nga rin mag-affiliate yung ate ko, kaya naman hiningi niya na nga itong luma kong ring light, pati na nga rin yung tripod. Sabi niya gagawa niya na nga lang daw ng paraan yung tripod at pwede pa naman yung lagyan ng pandikit. Taga-Tagaytay nga itong ate ko, napasadya na nga dito sa akin kasi sabi ko kunin niya na itong mga ibibigay ko para lumuwag sa loob ng bahay. So anyways, ngayong araw nga pala yung deliver nitong washing machine na kinuha namin. Buti na lang din talaga tumawag sila nung malapit na sila dito sa bahay kasi nasa school ako kanina nagpapa-enroll. Sobrang dami nga nagtatanong kung ano nga daw brand itong kinuha ko na washing. Panasonic po ito. Kung nagpaplano nga kayo na bumili ng automatic washing machine, maire-recommend ko talaga tong Panasonic kasi yung una naming washing machine, 7 years sa amin yun. Okay na okay pa nga yung motor noon, kinalawang lang yung pinagkakabitan ng tub kaya naman Bingi, pero okay pa yon at saka pwede pang ipaayos. Kaya naman binigay ko na nga lang din yon sa kapatid ng asawa ko at sabi ko siya na nga lang ang magpagawa. 7 years din sa amin yun at tingin ko time na para makapag-upgrade kami ng mas magandang washing machine kasi ito is inverter na kaya naman mas tipid siya sa kuryente. Pero yun nga lang, medyo magastos siya sa tubig kasi nga bawat sabon mo, banlaw, tapon talaga lahat. Pero sobrang laking alwan nito sa ating mga mamis kasi pagkasalang mo ng mga damit dito, pagkakuha mo, isasampay mo na lang. Ang dami nga rin nagtatanong kung magkano nga daw ba to, 19,999 pagka ikinash nyo po. Pero kung kukuha kayo ng hulugan, nasa 22,500 siya. Tapos gumastos nga rin kami dito ng 900 pesos para sa processing fee. Ang ganda talaga ng quality ng washing machine na to. Iba talaga pagka Panasonic yung brand. Uy, Panasonic, baka naman, char! Open nga pala yung ilalim nito at meron nga lang kinakabit dyan at ang asawa ko na nga ay nag-screw. Ipinakabit ko na nga rin yung hose sa kanya dito. Yun nga lang ang pinagtataka namin, bakit wala yung pinakasabitan nitong hose. Kaya naman eto, hindi nga namin masabit-sabit tong hose. Pero siguro may nabibili naman yan, kaya bibili na nga lang din ako. Lagay ko na nga yung patungan namin doon ng washing, tapos pinagtulungan na nga namin tong buhatin para makapagsimula na akong maglaba. Grabe, sobrang ganda nito at ang laki nga rin niya kasi 8.5 kilograms na rin po ito. Hindi na nga namin to ipapasok dun sa loob ng CR kasi hindi siya magkakasya sa pinakapinto. May nagre-request nga sa akin na labaserya naman daw gamit itong automatic washing machine ko na bago. Oh, dun dumadaan yung tubig. Ang ganda. <laughs> Ang galing. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.